Yun, what's up, what's up? Good morning, good morning, good morning. Yo, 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 mga ka-forever. Yan, ipapakita ko ang aking manok. Bumaba na yung isang inahin. Yung mag-inang naglilimlim, bumaba na yung isa. Papakita ko sa inyo kung gaano karami ang sisiw nila. Yan oh, ang dami ko ng mga manok. Yan ang inahin, oh. <laughs> Ito, bumaba na. Papakita ko sa inyo yung mga sisiw nila. Yung isa hindi pa bumababa. Ayan na, ayan na, ayan ang inahin. Bumaba na ang isa. Shout out muna dito sa aking mga sisiw. Ayan ang apat. Manok na pula. Ito ay manok na puti. Are ay hindi ko alam kung anong klaseng manok. Itik. Ayan, bumabalik na uli. Ayan o, ang dami na ng sisiw. Ayan. Oh. Parang babalik pa siya, hindi pa yata pisa ang iba. Ayan, babalik pa nga. Ayan, bumalik pa nga siya. Bumalik pa siya. Marami pa yatang sisiw na pipisain ng mag-inang ito. Shout out dito sa bahay na to, abandonada. Ayan, marami ng kahoy. Yan, mabababa po ang niyog dito. Mga dwarf na kwan, na bunga na. Wala pa palang bunga. Punta tayo dito. Ayan ang mga dwarf na niyog. Oh. Ang dami, may mga bunga na siya. Shout out sa papaya, may bunga na rin. Ayan oh, maraming niyog ditong dwarf. Aha. Lansones. Ay, kung nakikita nyo, maraming bunga ang lansones. Nakatago lang. <laughs> Ayan. Ang dami bulaklak na santol. Ayan. Papagawa uli ang bahay na to pag yumaman ang may-ari. Ito mga manok ko na. Pwede nang katayin pag lumaki. Silipin uli natin ang ating mga manok dito. Ayan, magkabati silang mag-ina.
Nasaan kaya yung nawawalang itik yan? Baka may ito. Mag best friend sila ng manok na pula. Yung itik. Yan, i-update ko ulit kayo pag dumami na, pag binaba ko na yung mga sisiw. Yeah, babu.
A few moments later.
Yan, yo, yo, yo! Nagpisa ng manok! Hahatiin ko na kung kanino. Hahatiin ko na mga sisiw nila kung tig-ilan sila. Shoutout muna doon sa aking ama't ina. Papunta ng gubat. Kaya ang isang inahin. Maganda pala din may malinaw. Na. Dito na isa. Yan. Linisin na natin ito. Dito siya magkaibot-kaibot. Pwede ka dito. Ay, dumadami na yung aking alaga. Paano ito? Sa manukan. Kukuhanin ko na. Kukuhanin ko yung inahin muna. Tsaka sisiw. Alin ang unahin ko din yung inahin mo? Yung inahin. Inahin muna. Anong unahin ko?
Oo nga.
Inahin, sisi, inahin o yung anak ko? Yung
Sisiw.
Sisiw. Hindi, I mean, dalawang inahin, alin ang kukuhanin ko?
Kahit alin dyan. Brown.
Ari muna. Tatali ko lang. Ay, kukuha na lang sisiw na. Wala naman siyang hanip, ano? Wala yung maliliit noon. Wala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, ilan pa ba? Walo.
Siyam. Yan, tama na siyam. Tama na siyam. Tapos doon, ah. Ang gaganda ng sisiw, man. Ito mo, ang gaganda ng sisiw. Iwawalay na po natin. Hindi na natin ilalagay. Hindi kaya ito makalpas. Tali na eh. Yan.
Yan, picture kayo dyan.
Buhay. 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 Nanginginig-nginig pa eh. Buhay. Oh, aray bago pa.
Ibalik mo muna yung dalawa.
Buhay. Wala, mabubuhay na rin. Yeah. Ah, okay na.
That picture ka doon.
Ha?
Picture.
Kukuha ko ng patuka.